Magandang umaga po. Uh, Balitang Agri po tayo, hatid po ng uh, Joni and Susan Agroshop and Integrated Farm. Ngayon po ay uh, ito na po yung uh, pinakahintay natin. Ito yung araw ng ating uh, pamimitas dito po sa Gulayan sa komunidad. Ngayon po makikita niyo po ay uh, ito na. Ang laki na po ng pakinabang ng lupang ito. Na data, dati-rati po, ito po ay uh, puro talahib, puro uh, uray ang nakatanim. Pero ngayon po, within uh, one month or sixty-five days to seventy days, ito po, nag-harvest na tayo. Yan, at uh, kitang-kita po natin na sa halip ng mga damo ang mga nakatanim dito, ngayon po ay napapakinabangan na natin. At kanina lang pong umaga, ay ang dami na pong mga nagpuntahan dito. Uh, unang-una yung mga nakatira dito. At ngayon po, kasama natin ngayon, ito si, si Kanep, si Ka Jerry, na taga-iba pang barangay ang mga yan. Nabalitaan nila na pitasan na dito sa Gulayan sa komunidad, kaya nagpuntahan na dito. At kanina pa pong alas siyete, ang dami na pong namili at tuwan-tuwa. Siyempre, itong mga ating mga gulay na to na pinipitas, hindi lang po mais, meron din tayong mustasa, pechay, ay binibigay natin sa murang halaga. At kung ito po'y bibili sa palengke o kaya sa isang supermarket, ay doble, triple na ang presyo. Ngayon, dahil uh, sila ay napunta rito at um, uh, karamihan dito ay mga nasa tabing uh, barangay lang, ay nai-enjoy nila yung unang-una yung freshness ng gulay at uh, pangalawa yung mura. Yan. Bilhin nyo, mabibili lang lang to ng twenty-five pesos per kilo kaya seven pesos per piraso. Sa labas, napakamahal na nito. So ito po yung pakinabang ng isang taniman na nakatiwangwang na ngayon ay maghihintay lang tayo ng ilang araw, eto na po siya. At uh, samahan niyo po ako, pupunta po tayo doon sa uh, iba pang parte ng ating maisan at gulayan. Tara, samahan niyo po ako. Okay, andito pa rin po tayo sa Gulayan sa komunidad. Nakakatuwa po na two months ago, ito pong uh, Gulayan sa komunidad na to ay parang uh, ganun po. Pakita nga natin. So ganun, puro Puro damo, walang pakinabang. Pero ngayon po, napapakinabangan natin. At kasalukuyan nga po, tayo po ay nag-harvest ng mais dito. Nakuha na na po natin yan. Uh, meron na tayong uh, mga bayan yan kaninang umaga. Ang daming bumili. Ngayon, uh, dito naman po sa isang part na to, kasi ang ginawa ko po dito ay uh, isang gulayan na kung saan makakapasok o mabibisita ng mga uh, ng mga tao. Katulad po nito. Yan. Yan, nag nag-express.
Magandang umaga po.
<laughs> Yan, katulad po nito, itong mga mustasa natin, pechay natin, ay uh, malaya po nilang nakikita, na nakukuha. Kasi yung iba pong mga uh, tao dito ay hindi alam kung paano ba nabubuhay ang mga gulay, mustasa, pechay. Pero ngayon, uh, nakikita nila ganito pala yon. No? So yan po, may pechay tayo, mustasa, meron tayong sili, meron tayong papaya, at saka bandang kanan naman, ito naman po yung isang uh, mais natin na siguro after two weeks po, ito naman yung ating harvestin. Okay? So cycle po yan, ibig sabihin po, uh, after a week meron ulit. Hindi po nauubos yung ating mais. Kasi pag isang taniman po, ubos agad. Pero ito, every week meron tayo. So tatlong cycle po yung ginawa natin dito sa gulayan sa komunidad. So ito po ay, isang purpose po nito ay malaman ng mga tao na sa maliit na espasyo o kung may space sila sa kanilang bahay, sa likod, ay pwede nilang gawin itong ganito, yung paghahalaman. Napakasimple po nito. Uh, buto lang ang kailangan mo, konting sipag, at yung namang pagdidilig, umuulan naman, so makakabuhay ka. Katulad po nitong ating hinaharvest ngayon. Okay? Uh, ilang ilang party po nito ay minsan ay amin lang ipinamimigay sa ating mga uh, karatig uh, bahay dito. At sila po ay tuwang-tuwa dahil uh, yung, yung dekada ng nakikita nilang bakanting lupa ngayon ay napapakinabangan na ngayon. Yan. So ito yung nagbibigay ng idea sa mga tao na sa maliit na space ay pwede sila magtanim at uh, pwede nilang maging personal consumption. At uh, kung medyo may pagka-negosyo sila, pwede nilang may benta. Lalo na po ngayon, ang mahal ng ating gulay. Ang balita ko, ang pechay sixty pesos per kilo, ang mustasa fifty pesos per kilo. Yan po. At ang mais po, napakamahal po ng mais. Pero kung sila makakapagtanim sa maliit na space, ay malaking kabawasan sa kanilang uh, uh, budget. Lalo na po sa panahon ngayon. Di ba? Ngayon po ay pandemic, uh, crisis ngayon. So yung mga nakatiwangwang nating lupa, taniman lang natin at ito na. So meron na tayong pagkain. Okay, kadya na po uli.